Hi po, welcome po sa aking channel. Uh, in this video, i-share ko po sa inyo kung magkano kinita ko sa one million views. I'm so happy po, syempre not expected po na magkaroon ako ng million views sa isang video ko lang. Kaya thank you so much Lord God at sa mga viewers ko na naligaw at nanood sa video kong ito. So ayun nga, magkano nga ba ang kinita ko sa loob lang ng isang minuto sa one million views po? So ayun guys, pupunta po tayo sa aking analytics. Uh, disclaimer lang po ha, di po ako expert sa mga computation. Pero based lang po sa aking experience, siyempre nakikita ko po ito sa aking analytics. Hindi ko po ma-explain to kung hindi ako magkakaroon ng one million views. So ayun guys, ang average view duration ko, ayan po ay one minute and thirty-nine seconds. Ito po yung pinaka-total or average ng mga viewers na nagtagal sa aking videos. Meron kasing uh, guys na nagtagal, merong sandali lang. So yan na yung pinaka-total. So maiksi lang talaga yung average ng videos na ito. Ganun pa man guys, magkano ba ang kinita ko dito sa one minute and thirty-nine seconds na ito? At tapusin nyo na tong video ito dahil maiksi lang to at i-reveal ko na kung magkano. Ink! Taran! So guys, tingnan natin yung exact amount. Nakalagay po one point one K U S D, U S dollar. So tingnan po natin eksakto. one thousand one hundred eighty-seven point three one U S D. So ayan po ang ating kinita, one thousand one hundred eighty-seven. Ngayon po guys, uh, ita-times natin sa peso. So one thousand one hundred eighty-seven point three one U S D. Ita-times ko lang po sa uh, ano ba, mga fifty-four lang kasi taas baba ang dollar. So ang total po is naka sixty-four thousand one hundred fourteen point seven four po ako sa aking uh, one million views na one minute point thirty-nine seconds na Average view duration. So, paano po kung naging times ten pa po yan? Uh, one minute point thirty-nine seconds times ten. So, magiging thirteen point nine, kulang-kulang fourteen minutes po. So, kulang-kulang fourteen minutes. Uh, kumbaga, sixty-four thousand one hundred fourteen point seven four times ten. Yan, pwede po kayong kumita sa video nyo ng six hundred forty-one thousand one hundred forty-seven point four. Wow. Paano pa po yung mga uh, sikat na vloggers? Katulad po nila Zeinab Harake, kung mag-upload sila mga kulang-kulang thirty minutes. So, paano pag ten times twenty pa po? Ayan, twenty. Sa twenty na lang. So, pwede ka namang maging milyonaryo. one million two hundred eighty-two thousand two hundred ninety-four point eight. Nako po. Milyonaryo ka na sa isang video lang. Katulad po ni Gio Ong, kung mag-upload po siya one hour. O, minsan nakaka two million views siya, three million views, four million views. Yung sinasabi ko po ditong twenty times twenty, yun po yung average view duration, yung nagtagal yung viewers mo. E kalamitan po, pag mga sikat, tinatapos talaga nila yung video. Ah, katulad po ng mga vlog nila uh, Karen Davila, Alex Gonzaga, yan, Kalingap Rab, mga thirty minutes and up po sila nag-upload. Nako, mas malalaki po kinikita nila. So, ayan po, nagkaroon po kayo ng idea kung magkano kinikita ng kinita ng aking video sa loob lang ng uh, one minute and thirty-nine seconds. Comment down below guys kung mali ang computation ko, and thank you for watching and God bless everyone.